Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Kaya po panibagong buhay kasi nagbagong buhay na tayo. At panibagong pag-asa naman, kasi binigyan tayo ni Ama ng chance at pag-asa para natin ay may kabuluhan. Oo, para ang buhay natin ay may kabuluhan. Kabait si Ama. Ganun kabait si Ama. Binigyan tayo ng pagkakataon para baguhin ang mali at ang mali ay itama. Alam niyo mga kalabs, marami nang nagbago sa akin simula nang ako'y maging iglesia. Kagaya ng pagsisinungaling, umiiwas na ako doon. Alam naman natin na ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Kaya takot na akong magsinungaling. Nakakatakot ano? Meron akong kwento, isang kwento tungkol sa verse na ito sa Matthew 6 verse 34. Sisimulan ko na ang kwento. May friend ako na sinasante sa kanyang trabaho. Driver siya. Dahil sa talatang ito. At gusto ko lamang i-share kung paano nangyari at baka makatulong sa atin ito. Matagal ng panata ng kumpare ko at ng kanyang buong pamilya niya na namimigay ng tulong sa mga mahihirap tuwing birthdays and other occasion. Mahigit dekada na nilang ginagawa ito. Sila lamang magpamilya, mga katulong at driver ang nakaalam. Subalit, nagkataon bagong hire ang driver. First time niyang sumama. Hindi niya alam na sekreto pala ang pagtulong ng boss niya. Dahil siguro humanga siya at gustong ipagmalaki ang boss. In good faith, pinagsasabi niya sa mga tao ang kasipagan ng kaniyang boss. At ipinagsabi niya ang lihim na ginagawa ng pagtulong ng kanyang boss.
Kaya ang daming bumati at humanga sa kumpare ko. At nang malaman niya na ang driver pala ang namalita, ito'y pinagalitan at sinisante. Ang dahilan ni pare, dahil sa ginawa ng driver, ay pinuri na ang kanilang mga ginagawa. Kaya wala na silang hinihintay na gantimpala na galing kay Ama. Tanong po, ito ba ay tama? Kayo, sa palagay nyo, tama kaya o mali? Ayun, praise God at niliwanagan ang kumpare ko. At pinabalik niya ulit ang kanyang driver. Ayan po ang message or ang mensahe ng ating Panginoon Hesus Kristo ngayong umaga. Teaching about charity o yung pagtulong ng lihim. Ito po si Ka Labs TV nagsasabing paalam! Bye-bye! See you!